Wow! Dinuguan! Siyempre, siyempre. Good evening, guys. Luto yan nila Tita Jean and Tito Rex.
Hindi, si Tito Rex mo lang.
Ayan si Tito Rex.
Taga-tikim lang ako.
Ayun, ako rin. Kami yung mga chuwariwaps. Ayan o, sarap.
Ayan. Okay na, okay na.
Sana may puto. So, ayun guys. Tapos na maluto yung dinuguan and papakita ko na lang sa inyo yung picture na naluto na siya at nakain na namin. So ngayon, patulog na kami lahat. So abangan nyo na lang yung picture. Sorry talaga dahil gahol sa oras. Nagmamadali kami lahat na matulog na ng maaga. So lahat pagod. <laughs> And papahinga. Ayan. So yun guys, sana nagustuhan niyo. Ito yung picture niya. So, ayun guys. So, since nakita niyo na yung picture ng ating nalutong dinuguan ng aking uncle. So, yun. Sana nagustuhan ninyo guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe. Ayan. And thank you for watching and shout out muna kay Ate Mercy Vlog. Ayan, Mercy Channel. Maraming salamat sa iyo, Ate Mercy Channel, at nasi-shout out mo rin ako. Maraming salamat din sa support na binibigay mo kahit low-key vlogger ako. Maraming salamat din kay Ate Utik Channel, kay Kuya Budog, and then kay Maya Mia Channel. Ayan, tapos kay sino pa ba? Sa pinsan ko na nag-subscribe, si Katie Flaviano. And sa nanay ko na nag-subscribe, Maria Filipinas or Mafi, yung kanyang account na nag-subscribe siya. And sa <clears throat> pamangkin ko, si Nathan Simeon. Yan, maraming salamat sa pag-support sa aking channel. And love ko kayo lahat. And pasensya na dahil medyo magpapahinga tayo lahat dahil gabi na. And thank you sa lahat-lahat. And also sa mga darating pang subscribers, maraming salamat sa inyo. Ayan. To all my silent supporters, silent viewers, maraming salamat. Thank you guys.